Si Jose Canseco ay isang baseball legend, isang mixed martial arts fan,
Yeah, he does. Oh, that hard shot. He just ran into a jab.
at isang steroid user.
Injecting. Where do you inject it?
Into your gluteus maximus, which is your butt muscle.
Your butt muscle.
Higit sa lahat, siya ay goat lover. Ayon sa kanyang Twitter, si Canseco kasama ang kanyang girlfriend ay bumili ng dalawang kambing para sa isang adventure documentary na kanyang gagawin. Pero nang siya ay nagmaneho pauwi sa kanilang bahay sa Las Vegas habang nakasakay ang mga kambing na nakasuot ng lampin, namataan sila ng pulis at pinahinto ang kanilang sasakyan. Matapos ang insidente ay ipinost ni Canseco ang litratong ito sa kanyang Twitter. Ang kanyang mga kambing na nakasuot ng lampin. Hindi alam ng pulis kung paano i-handle ang sitwasyong ito, mas lalo na dahil ang mga kambing ay napapatumba tuwing sila'y nagugulat. Kawawa naman.